Hello everyone for today's video. So kini nga video ha guys, late na kayo nino. So ato lang gyapon ning i-post tungod kay grabe na jud kapuno sa akong memory ba. Pero sayang man siya burahon gud guys ug dili nako ma-post kay kibaw na ba ka video post is life na ba yaron <laughs> char. So sa mga wala pa ka-follow nako og ka-like, so like na karon na dayon, okay? Mao ni ang pagkatapos ng bagyo. So November four guys, kay pesta man diri sa Barangay Cacao. So gikuha ko sa akong amiga no, gikuha jud ko sa akong amiga bisag nagsige na kog ingon nga dili na naman ko kay naa lagi bagyo. So wala jud siya guys, di jud siya magkuan. So wa ko'y mabuhat, ningkuyog na lang gid ko niya. So diri ko nabagyuhan sa Barangay Cacao karon. So mao na ni guys no, kinabukasan ng after ng bagyong Tino. So mao na ni ang hitsura guys sa mga balay na apa juy balay diri ang natamukan og lubi. So mao na guys, after ng ano nanguli gi, gibalik na pud ko, gihatod na pud ko. So mao na ni guys among nadatnan, my God, may nakaharang na sa mga daanan, Ginoo ko. So naka makaingon jud ka nga kanang kuan, grabe grabe ang kuan guys, pero dili jud ingon pud nga grabe sama sa Odette sa una nga nangakalbo gyud ko, nangakalbo gyud ang mga gubat. Kini medyo okay okay pa ni, pero may pinsala pa jud nga nahitabo, di ba? So mao na guys no, mga nangharang na mga saging diri sa kalsada diri ni sa Barangay Cacao guys. Mao ni siya ang atong makita karon. So mayo na ni nga among kanang driver ba kay grabe ka abtik guys, grabe mo lihay-lihay og mga nakaharang na, oh, di ba? Sweeto kayo ni mo da mo drive guys. So mao ni si Kenneth. Ah, anak ni siya sa akong amiga nga si Melodena. Melodena Lena. Mm. So mao na ni Mao dyan itsura guys. Maayo gani guys no, kaya ang uban nga mga residente kay nagkusa na lang yun sila pamutol tungod sa kailang mga balay-balay. So mo ni diri ang medyo hapsay kaayo ang agianan ron kay gipamutol nas mga da, uh, kuan ba sa mga tagbalay nga duol sa kalsada. So mao ni guys nga part diri ang medyo lisod jud siya. Murag nakahuna-huna na jud kog naog ba kay Ginoo ko, natanta na akong matres diri. <laughs> Chara pod kadto no. So mao ni guys no, kay murag mao jud ni ang pinaka lisod nga part diri nga banda diri kay tungod dili pa simentado tanan diri dapit. So mao nang nay mga may mga ano, mga buhangin pang makikita natin dyan. So ito mga putol-putol na mga puno. So ayan na. So medyo okay naman po, makaraan naman din yung mga motor. So dito na kami sa may dakit guys no. Grabe, grabe yung dakit guys, sobrang laki tapos sobrang tibay, di ba? Hindi man lang nagtinag sa bagyong Tino. Char. So we are here already in Barangay Hampangan. So nakarating na kami ng Barangay Hampangan guys. So far so good naman yung sitwasyon nila dito. Wala naman masyadong napinsala. So ayan o, medyo okay naman kasi yung kalsada, nalinisan na rin nila. It's about eh, nine o'clock. So mga eight o'clock kaming umalis dun sa bahay. So mga mga kuan na ni guys. Baka, baka nakarating ako sa Santa Rita, mga nine o'clock na.
So mao ni yung mga wire, mga wire na nakaharang sa mga daanan. So medyo lisod jud at dapat jud mag-ingat. So kini nga tong upload guys, no, pasensya na jud kayo kay perti na jud ning late ba. Tungod kay dugay kayo mibalik ang kuryente, dugay kayo mibalik ang wifi, sig una pa ganing wifi mibalik kun sa kuryente. So mao na nino na mga itsura diri sa mga saging ba kay nangakalbo gyud, luoy kayo tanawon kanang labi na tong mga nanin mga gipangbenta siguro nga saging no, ya sayang kayo ilang mga kuan ba. So mao na ni guys, tanawa. So di na ta diri nga part. So medyo okay naman talaga siya, okay naman talaga dito. So ito yung makikita natin dyan guys. Hindi po yan landslide. No, hindi yan landslide. Ano yan? Kin kinkubkob gyud ba? So mani ang part diri nga kalsada papuntang Mapgap, Santa Margarita. So kini guys, gikalkal gini guys, murag gibaligya siguro ang jut ani ah. Unya murag pa bungkal na lang ba kay murag bayan siguro, ambot lang basta mao na to. So wala na tayong paki dyan. <laughs> Oh, diba?
Kay man gud na na pag pag di pagkuan na sa hangin.
Ay, wa ganito kabot si thirty-two.
So asa naman ta ni ron?
Alas tres good, kutob pod alas tres. O thirty-four hours ra di.
So tungod kay kuan lagi. Mm, di ba nindot din nindot diri ah, wala ka jud pinsala nga mga mga natumba diri nga side. So siguro hinay ra kaayo ang hangin diri nga side. Di ba guys? So ang mas malala dito guys, yung papuntang kuan, Bagumbayan to Santa Rita.
Who are you? Singing as I stare from afar. I once was someone who would sing where you are. Now your melody is calling my name. It's a similar sensation, similar sensation. Now your melody is stuck in my brain. It's a typical sensation, feeling this sensational love.
So, nandito na tayo guys sa barangay kuan na ni guys, duol na ni sa barangay Bagumbayan. So mao na nimo guys, makita nimo guys no nga nasa gitna pa jud ang mga kuan ba, wala pa ka responde diri nga side ba. Tungod kay medyo kunti lang yung mga taong nakatira dito sa may gilid ng kalsada guys, kaya siguro wala pang masyadong nakapag ano nakapag-responde diri. So here we go. Tuloy lamang yung pagbiyahe namin tungod kay ang ubang part naman po'y limpyo sama ani ah, oh, wala gyud na kuan pinsala diri nga side. So limpyo na ang kalsada diri, ah, hanoy na kayo agian, ha, diba? Ah. So pero guys, magsungsuong gihapon mi sa mga wire kay naa pa gihapon mga wire nga nangatang diha ah. So diri dapitan ay na landslide pod, so manag medyo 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 kuyaw-kuyaw gyud diri ah, guys no, igo ra jud makasud ba ang kuan motor. So ang mga four wheels ani nga tungura guys, dili gyud sila makasaka, so magmotor sa lamang sa mas better para mas ano ba, makalusot-lusot gyud mo bisag asa mo agi. O, diba?
Here in Bagumbayan.
So we are here already in Bagumbayan. So mao ni ang among nadatnan guys, padulong ni sa Santa Rita, Hilongos, Leyte. So mao ni karon guys ang ilang tulay. Ang imburnal diri awa guys ba, siguro na puno na siguro na stock mao nang saka ang tubig diri na lang sa imabaw miagi. Kay murag na kuanan ba, naharangan dito sa sud ba. So mao nang ingat gyud sim ingat sa kuan pagda-drive tungod kay wala pa gyud na responde diri ang mga alas nuwebe na ba yan no. So medyo dugay ang responde diri sa Bagumbayan. So mao na itong mga kuan no, kinakusgan na tong <laughs> So we are here in Bagumbayan na bagong baryo nila dito. So diri guys, diri mag-start ang atong kalbaryo. Ah, char. <laughs> Kalbaryo gyud ba? So daay balay diri guys nga natak natangtang gyud ang kuan guys, atop nila luoy kaayo. So kay namang pud siya bukid-bukid yo. So mao ni guys no, nakaharang gyud ang kaimito diri ah, napay lubi, pero so far so good guys, nice kayo ang balay ba. I love it talaga ng balay na yan. So hindi ko na pinakita kasi medyo na nakapokus ako sa ano sa dalan kay wala pa lagi nakaresponde diri ang kuan. So ang gibuhat ni Kenneth guys, nagsungsuong na lang siya aning lubi tungod kay mi miharang man gyud siya. So diri guys no, sa may kawayan, so kinahanglan jud mga naog mi guys kay di jud pwede dili manaog diha nga part tungod kay buntag sayo palagi, lami pa jud ikatuog siguro sa uban. So mga mo nang wala pa kadyo ka responde diri ang side. So mo nang nangutana sad mi ni ate kung safe ba. So we are here na diri na jud nga part guys ang kuan Santa Margarita guys, nga grabe ang kuan nakaharang. So may nakaharang pa nga kawayan diha guys, natuslo pa gyud mis bangag sa inulingan. <laughs> So may gina kay safe ra si Kenneth. So padulong na mi diri sa Santa Margarita. So mao ni ang sitwasyon diri sa Santa Margarita so far, ano, goods naman goods kato lang dito sa may entering kasi murag na ang kusog ang baha dito amo nang ang lapok na, na nasa kuan, nasa entering. So mao na ni guys no, kay wala po ka wala pa ka responde diri ang side ang taga Santa Rita, mga opisyales. So pag abot na mo didto guys sa may dapdap, so nagdugto na sila. So wala na lang ko nagpatuloy guys kay puno na kayo akong video, akong memory ba dili na jud mada. Munang wala na nako na videohi ang mga taga Santa Margarita nga nag kuan nag-clearing didto nga panahon na. So so far abti kayo gyud ang taga Santa Margarita kay pag abot na mo dito sa Dapdap na ando na sila, naglinis na. Kaya thank you so much. Mao ra to atong video and be safe everyone.